Magandang araw sa inyong lahat mga boss. Dito kami ngayon sa gitna ng Atlantic Ocean. At mga boss, sadyang napakahirap mag-umpisa o mag-apply, lalo na ngayon para makasakay ng barko. Lalo pa at kung wala tayong backer, kamag-anak, na tutulong sa atin dahil sa hirap ng buhay, lalong-lalo na malaking pera ang kailangan natin sa mga trainings. So ngayon, mga boss, panoorin natin ang kadet namin na bagong sampa. Magkaiba sila ng karanasan sa buhay, pero di sila sumuko hanggang sa dumating sa kanila ang blessings na kanilang uh, hinihintay. Panoorin natin ang kwento nilang dalawa. Pero bago yan, uh, paki-subscribe, like and share. Uh, at huwag kalimutang paluin ang kalimbang dyan sa gilid para lagi kayong update sa aking mga video. Tara mga boss!
Welcome on board! Hello! What's up mga boss? Ako nga pala si Jekre Ramos, twenty-nine years old, from Zamboanga del Norte. Graduate ako ng Marine Engineering sa Dapitan City, Jose Rizal Memorial State University. Nung nakatapos ako ng pag-aaral, wala akong pera pang-apply sa Manila. Doon muna ako sa amin, nag banat ako ng buto doon, nag habal-habal driver ako. Tapos yung sa amin kasi pag mainit ang panahon doon, parang kapos kami sa tubig doon. Kaya ako yung nag-iigib ng tubig ng mga kapitbahay namin. Bawat isang galon ay sampung piso.
At nung nakaipon ako ng pera, siyempre gusto nating mabago yung buhay natin. Ayun, pumunta ako ng Cebu, nag-apply ako ng kadete doon sa Medallion Transport na company. company. Isang taon akong naging kadete doon. Pagkatapos noon ay siyempre wala pa rin tayong budget na pang-apply sa Manila. Ayun, bumalik ulit ako doon sa amin at naghabal-habal driver ulit ako ng mahigit isang taon. At nung nabigyan na ako ng opportunity na makapunta dito sa Manila, ayun, nag-apply na ako tapos sinabay ko yung nagtatrabaho ako para sa pambayad ng bahay ko. Sa pagkain ko, nagtatrabaho ako doon bilang isang warehouseman. Tagabuhat ng mga karton-karton ng mga gamot ng manok pansabong. Laking tulong din sa akin yung Mad Science na company na siyempre nakasurvive ako sa Manila kahit pandemic. Yun lang yung ginagawa ko. Pagka buong linggo, pag pagka wala akong duty, yun, magre-report ako, maghanap ako ng mga agency na ma-applyan. Nung nandun pa ako sa amin, yung mga tao dun sa amin, lagi akong nilolook down nila, ina-underestimate yung kakayahan ko. Tapos sinasabi pa nila sa akin na yung pera daw ginasto sa akin ng pag-aaral, sana lang daw, binili ko na lang daw yun ng kalabaw. Nagtanim na lang daw ako ng mais. At yun yung, yun yung mga bagay na nagpalakas sa aking kalooban, nagpalakas sa aking, nagbigay sa akin ng lakas na mag-apply para maipakita sa kanila, na ma-prove ko sa kanila na mali pala sila, mali pala yung ina- inala nila sa akin. Nung nagtatrabaho ako, dumating ang pagkakataon na blessings. May classmate ko na nag-chat-chat sa akin. Tapos sinabi ko sa kanya na pwede ba akong sasama sa kanya kasi kadalasan pag mag-apply ka, ang hirap talaga. Pag wala kang backer, sa gwardiya pa lang, hindi ka na papasukin. Kailangan nila ng mga referral. Kaya yung sina yung nakiusap ako sa ano ko, sa classmate ko na sana isama mo naman ako pre kahit sa ano lang, makapasok lang ako doon sa opisina. O ayun, pumayag naman siya. Yun na yung pagkakataon ko nga nakapasok doon, tapos nakausap ko yung crewing nila. At ang ginagawa ko, linggo-linggo, sa loob ng dalawang taon, linggo-linggo ako pabalik-balik doon. Kahit sinabi na sa akin ng crewing na hindi ako qualified kasi siyempre malaki na yung edad ko.
Overage na ako, tapos yung experience ko, inter-island na, matagal pa yung experience ko. Pero yun, hindi pa rin ako sumuko. Dasal, dasal ako, nagtiyaga ako, pabalik-balik doon. Kaya ayun, dumating ang pagkakataon na na, na, na line up din ako. At ngayon mga boss, andito na ako sa napakalaking barko na noon pinapangarap ko lang. At ngayon, nakasama ko na rin si Boss Neil na pinapanood ko lang dati sa YouTube. At ngayon, nagpapasalamat ako sa mga taong namubuli sa akin na nag-underestimate sa kakayanan ko. Wala akong galit sa inyo. Nagpapasalamat pa nga ako kasi kayo yung nagbigay ng lakas ng loob na magampanan ko yung tungkulin ko ngayon. At sa lahat ng mga tumutulong sa akin na makasurvive ako sa Manila kahit pandemic, <laughs> pandemic. Maraming sala- salamat sa Mad Science family. Kumusta kayo dyan? Ingat kayo palagi dyan. Sana lalaki pa yung at lalago pa yung ano nyo, yung company nyo. At shout out nga pala, shout out nga pala sa mama ko dyan sa Saudi Arabia. Miss na miss na kita, ma. Magkikita na rin tayo. Hindi hindi na tatagal. <laughs> At pati yung mga kaibigan ko dyan sa amin sa Bakong, Salog, Zamboanga del Norte. Maraming sa inyong salamat sa inyong lahat dyan. Kita-kits na lang tayo pag uwi ko. At sa lahat ng mga kaibigan ko dyan na nasa Manila ngayon, at sa mga kaibigan ko rin na nag-apply pa rin, huwag kayong sumuko.
Magtiwala lang kayo sa taas, tapos sabayan nyo na rin yung, nyo rin ng tiyaga at saka patience. Yan lang talaga yung panlaban natin. Pag wala kang backer, magtiyaga ka lang, darating din sa'yo yan.
One hour later.
Mga boss, ako nga pala si Nolen Cuenca, twenty-five years old. Nag-aral ako sa John B. Lacson, Bacolod, sa Negros Occidental. Pagka-graduate ko ng Marine, anim na buwan, pupunta agad ako ng Manila para mag-apply kasi meron akong, meron akong pinsan na yung asawa niya ay seaman. At natulungan niya ako para makapasok sa kanilang agency. At doon nakapag utility ako ng dalawang taon at pagkatapos ay nakasakay ako ng anim na buwan. Ah, eleven months. Nakasampa ako ng eleven months as a cadet sa, uh, sa bulk carrier, at nung pagbaba ko ay na-expire lahat yung mga papeles ko, kaya kailangan ko muna mag-training at doon ako natagalan sa pag-apply ulit sa dati kong company. Hindi na ako nakabalik sa aking company kasi paubos na rin yung barko, ay yung mga barko kasi na, binebenta na nila. Tapos nag-try ako na mag-apply sa ibang mga company at wala pa rin kasi hinahanapan ako nila ng backer. Kaya na-try na napasukan ko yung online na company na to. Doon sinubukan ko mag-apply online sa kanila at awa ng Diyos, nakapasa ako sa exam. Mga boss, sa awa ng Diyos, andito na ngayon ako sa napakalaking container vessel na sinasakyan ko ngayon. Kaya mga boss, sa mga kagaya, sa mga kagaya kong kadete na nag-a-apply ngayon, huwag kayong mawala ng pag-asa at magdasal kayo palagi at huwag kayong ma-, ma-, panghinaan ng loob na mag-apply kahit saan. Hanggang kaya ng katawan nyo, mag-apply kayo kahit ilang kumpanya mapasukan nyo araw-araw, pasukan nyo. Hanggang makatanggap kayo sa ibang company, huwag lang kayong sumuko. Dahil dadating, darating din yung araw na para sa inyo. Gusto ko rin pasalamatan yung mga, yung pamilya ko na walang tigil na pagsusuporta sa akin sa kahit anumang gusto kong gawin sa buhay. Di nila ako tinigilan sa pagsusuporta, kagaya ng pag-apply ko palagi. Palagi, palagi nila ako sina-, sinusuportahan. Yung tiyuhin ko dyan sa Manila. Salamat.
Mga boss, ang sahod namin dito ay five hundred dollars. Kung tutuusin, kung sa Pilipinas to, magtatrabaho ka nito sa five hundred dollars na yan, nasa opisina ka na yan. Pero sa trabaho ko na taga-buhat ako ng mga karton-karton, warehouse man, mas malaki-laki na rin. Okay na rin kaysa sa Pilipinas na rate.
Twenty-four hours later.
Sana may napulot kayong aral sa mga ginawa namin ngayong araw na to.
Sa mga kwento ng buhay namin at sa mga baguhan dyan, sa mga mga nag-a-apply na walang broker, huwag kayong sumuko. Magsikap kayo, magdasal-dasal din. At ah, darating din din yan sa buhay niyo. Huwag kayong mag-alala. Kasi darating din kayo dyan. Mga boss, don't forget to subscribe, subscribe and like this channel.
Mga boss!
Pakishare na rin.